Sinong mag-aakala na gawa ito sa pabulok at patapon na saging? Kahit ako ay namangha sa resulta at sa sarap, kaya kung interesado ka kung paano ko ito ginawa, please continue to watch. Ang mga list of ingredients ay ilalagay ko na lang sa dulo ng ating video. Sisimulan ko sa pagbalat ng mga saging, ito ay lakatan, isang kilo nga pala yung nabili namin at lima na lang ang natitira, adjust na lang sa sukat ng mga sangkap kung maramihan ang lulutuin mo. After mabalatan ng mga saging ay e-mash ito gamit nagtinidor at e-add na lang din ang dalawang itlog at haluin. Nilagyan ko rin ito ng asukal at dalawang kutsara na harina. Hindi na tayo maglalagay ng tubig kasi, yung mixture natin ay kailangang puro at hindi matubig para hindi tayo mahirapan sa pagluto nito, at kaunting baking powder optional lang naman. Once nalagay na lahat ng mga sangkap ay haluin ng maigi. Sa kawali ay maglagay lang ng kaunting margarine, kung walang margarine ay pahiran lang ang kawali ng kaunting mantika. Once nagmelt na ay maglagay lang ng one fourth cup mixture at lutuin hanggang sa mag-golden brown yung ilalim. Dapat nasa katamtaman lang yung apoy, baliktarin at lutuin yung ilalim.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Dapat golden brown yung itsura ng pancake para hindi ka mahirapan sa pagluto at pagbaliktad, dahil kakaunti lang na harina ang nilagay natin. Lutuin pa yung iba, maglagay ng kaunting margarine o magpahid ng kaunting mantika kung kinakailangan para hindi didikit yung pancake sa kawali at na-deform. Nakagawa pala ako ng seven pieces sa ating recipe, perfect ito pang merienda ng mga anak natin, dahil mahilig rin sila sa pancake lalo na't may toppings na cheese at condensed milk, tapos pinagsama pa yung saging kaya sobrang magugustuhan talaga nila ito. Ganun lang kadali ng ating recipe, at meron ka ng instant banana pancake, walang sayang talaga ang mga saging, basta siguraduhin lang na hindi na masama yung amoy nito, yung sa tingin mo ay pwede pa talaga maisalba at lutuin natin sa ganitong paraan. At okay lang din kung wala kayong available na toppings, masarap din yan, lalo na't naglagay tayo ng asukal.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kitakits sa susunod nating pagluluto.